Sagittarius kasama si Virgo. Parehong zodiac sign ang dalawang malakas na pag-isip. Ang Sagittarius ay may isip na nakakakita ng mas mataas na mga ideya, habang ang Virgo ay maaaring mahuli sa agarang imahe. Maaari silang magkaroon ng mga kawili-wiling talakayan. Gayunpaman, ang Sagittarius ay kumakatawan sa paggala sa paghahanap ng mga bagong pagtatagpo at kabuluhan. Gusto ni Virgo ng commitment. Kailangang maging malaya ang Sagittarius. Ang kawalang ingat ng Sagittarius ay nakakainis sa maselan na Virgo. Kapag naging critical si Virgo, ipinapakita nila na nagmamalasakit sila. Maiintindihan ito ng Sagittarius o lalayo rito.
Talagang psychic. Maaari mong tanungin ang aming maaasahan at tumpak na mga psychic reader ng anuman mula sa pag-ibig hanggang sa karera o anumang bagay sa pagitan. Ang bawat tawag ay confidential, kaya maaari kang makakuha ng malalim at tumpak na mga insight dalawampu't apat paghahati pito. Hayaang akayin ka ng aming mga psychic sa liwanag. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa labing walong libo, apat na daan at siyamnapu't walo o bisitahin ang absolutely psychic dot com.